Whatever attack they may be having on the Vice President at the moment, I think eh, ilang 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 ano no, kumbaga ilang beses yung balik sa kanila kasi nga yung gravity tsaka yung magnitude ng issue na meron tayo ngayon. So, if you're asking me kung ito ba ay ito ba ay uh, tatangkilikin pa ng taong bayan, siguro parang ang ang attention ng ang focus ng mga kababayan natin ngayon is really to know the mastermind and the culprits behind the billions of pesos stolen, especially dito sa flood control.
Magandang araw mga kababayan. Habang pinipilit po na ipainit ang issue ng impeachment dito kay V P Sara, iba raw ang pulso ng taong bayan. Ang laman ng usapan ngayon, hindi ho politika mga kababayan, kundi ang mas mabigat na flood control anomaly. Kaya naman po, yan ang tatalakayin natin ngayon sa video nito. Pero bago ho yan, isang like and share, subscribe, masaya na ho tayo dyan. Kaya naman mga kababayan, diretso na ho tayo sa video nito, hindi na ho ako magpapaligoy-ligoy pa. Uh, ilagay nyo lang ho dyan sa comment section kung ano ho ang magiging reaction nyo sa balitang ito. Kaya naman mga kababayan, panoorin na ho natin ito.
Apo.
Umugong, uh, Prof, ito pong uh, pagbuhay muli ng uh, uh, impeachment. Uh, in fact, uh, naglabas din ng uh, pahayag si Vice President Sara Duterte ukol po uh, dito at may nabanggit siya as per, kino-quote niya itong si Senador uh, Chiz Escudero, Congressman Toby Tiangco, na kapalit nga nitong uh, impeachment ay itong uh, budget appropriation po.
Mm-hmm.
Uh, ano pong masasabi niyo uh, ukol nga po dito, uh, Prof? Ito ba'y maganda pang hakbang laban sa mga kritiko ni Vice President Sara Duterte or masama sa kanila?
Well, well basically, ano, um, ang uh, katotohanan po nito, no, uh, yung napipinto na naman na pag-file uh, nila ng impeachment is something that I think the camp of the Vice President is already expecting, no? And uh, I believe hindi hindi sila titigil, no, dito sa kanilang uh, dito sa kanilang uh, agenda, basically to file the impeachment, because the impeachment is the only way by which they could derail the Vice President from eventually becoming the president in uh, twenty twenty-eight, no? And uh, yun nga, binabalik tanawan ni V P Sara yung nagdaan na impeachment complaint sa kanya, and uh, maliwanag naman, ano, and I think this is already uh, <laughs> known to, to the public how it was um, how it was orchestrated, especially in the lower house. At ito talaga naman eh kinumpas ni uh, ni uh, former Speaker Martin Romualdez, At uh, syempre sinang-ayunan ng mayorya ng mga kongresista para ma-file nga ito, no, uh, laban sa ating uh, ikalawang pangulo. At uh, yun nga, it turned out that uh, there were lapses and there were technical, uh, sabihin na nating oversight dito sa pagpa-file ng impeachment. That's why the Supreme Court ruled in favor of uh, the Vice President. But uh, I think it will not stop them from uh, from doing the same thing. Although, what I'm seeing right now is that medyo iba yung dynamics, no, noong twenty twenty-five when they uh, when they filed it, tsaka noong twenty twenty-four, no, when they first initiated it, sa ngayon, no. Dahil unang-una, iba na yung leadership dito sa lower house, and then uh, siguro titignan din natin dito yung uh, yung epekto, no, nung pagkawala at saka pagkakaroon itong uh, yung pagkakabunyag nitong flood control scandal. Because uh, the way I see it, the reason why Martin Romualdez really wanted uh, V P Sara out of the picture is because during that time, he was really serious about pursuing a presidential bid. And so lahat ng kanyang kinakailangan gawin para nga masiguro, no, na na si Sara mawala sa sa landas niya, no, na directly uh, maaaring humadlang sa kanya, eh ginawa niya.
Mga kababayan, ito nga binubuhay nilang impeachment na to laban kay V P Sara ay panakip butas lang ho yan. At diversional tactics lang yan ng administrasyon para lumubog itong uh, issue ng flood control na mga kababayan. Kumbaga nililito po nila itong uh, mga taong bayan para mas uh, mawala po yung uh, focus nila dito sa usapan ng flood control, no?
Plus, yung fact na talagang kinailangan nilang uh, nakawin yung malaking pondo ng bayan, ano, para gagamitin nila talaga ito para sa twenty twenty-eight election. So I think yung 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 area na yon medyo nawala na ngayon, ano, because of the flood control scandal, and maybe this is something na hindi rin na na nakita, no, ni uh, Martin Romualdez uh, that that uh, eventually happened. And so I think the the congressmen right now may be thinking twice or even more before they again sign this uh, this petition, ano. Notwithstanding the fact na kagaya nga na binabanggit ni V P Sara that the previous impeachment complaint was actually signed not by virtue of principles but because there was a price, no, that <laughs> merong price tag, no. So uh, dito kitang-kita uh, yung uh, yung tapang ng ating ikalawang pangulo para talaga sabihin yung mga bagay-bagay na nasa nasa subconscious naman ng maraming Pilipino. And I think I think uh, right now uh, it's it's becoming clear, no, to her that the opposition eh hindi titigil, ano, uh, sa kanilang napipintong pagpa-file na naman ng panibagong impeachment. Most likely, uh, I'm almost one hundred percent that this will happen this uh, February.
Opo. Um, Prof, uh, ito po, kakagatin
<clears throat>
Mga kababayan, mas totoong nais po ng taong bayan na imbestigahan itong uh, flood control na to, no, kaysa sa impeachment ni V P Sara. Kaya lang nga, yung ma- kaya lang mga kababayan nga, eh, mas gusto ng Congress na ma-impeach itong si V P Sara, no? Uh, ewan ko ho ba, ba't parang takot na takot sila? Ba't hindi na lang ho kaya nilalabanan ng patas sa two thousand twenty-eight nang magkaalaman na ho?
pa ba ito ng uh, taong bayan? Kumbaga may mga parang uh, kasi uh, kumbaga nitong mga nakalipas na buwan, no? Uh, nang mapag-uusapan ito, ang dami nilang ipinupukol. Uh, nas or na-establish na ba na ito'y talagang uh, ano lang, uh, away sa politika, politically motivated, and at the same time, uh, na-establish na ba sa kaisipan ng mga tao, ay, uh, ano lang yan, hindi na yan para sa bansa natin, kundi uh, ayaw lang talaga ng mga Marcos sa mga Duterte kasi ito yung uh, uh, pangunahing
Mm. Right. Mm.
Tama ho, no? May punto po, may punto po sila dito, no? Uh, ito nga impeachment na to ni V P Sara talaga, eh, diversional tactics lang ho ni B B M. Kasi ho hanggang ngayon wala pang nakukulong na kongresista, lalo na ho ito nga si Martin Romualdez.
mga kritiko. And uh, kung i-connect din natin sa messaging nila, sa mga uh, sa communications nila na panay sisi sa mga uh, Duterte, and to the point na once na ito'y ma-establish, ito ba'y uh, ma- magiging masama ang uh, lasa uh, sa kanila uh, sa harap ng taong bayan po?
Mm-hmm. Mm-mm. Right. Well, uh, yun nga kasi, uh, kung titingnan po natin, ano, ibang-iba yung, yung complexion nung unang na-file tong impeachment sa ngayon, no? Dahil nga dito sa sumabog na flood control scandal at uh, it nga, uh, yung mga testimonya na nagtuturo mismo sa Pangulo at kahit na paulit-ulit itong itanggi ng Malacanang, eh, uh, hindi natin maiaalis na yung accountability at saka yung, uh, yung liability is nasa kanila talaga. <clears throat> And so what I'm, what I'm trying to say is that um, ito kasing ano eh, itong, itong impeachment na na final sa kanya about the one hundred twenty-five million confidential funds. Niliwanag na naman to ng C O A. Hindi ko nga lang <laughs> maintindihan ano kung makitid ba talaga ang pag-iisip nila o
Tama.
Naklear naman na ng C O A si V P Sara eh, no? Na kung saan niya dinala yung confidential funds. Ito, gasgas na ho itong uh, dahilan na to, no? Yung uh, grounds ng mga gustong magpa-impeach kay V P Sara. Paulit-ulit na lang, lagi na lang ho yan yung binabato nilang issue, no? Ba't hindi na lang ho kaya nila itry? Ito nga, ipa-impeach itong si Bongbong Marcos. Yan po, may ebidensya talaga dahil nagpahayag na si Zaldy Co na talagang tumanggap siya ng kickback. Ba't hindi ho nila magawa-gawa yun? Etong laging si V P Sara ang kanilang tinitira.
Ayaw lang talaga nilang i-absorb, no, yung binabanggit ng uh, ng C O A regarding the regarding the notices of uh, of uh, what do you call this, yung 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 hindi nga ano, yung sinasabi na paper ano lang naman, paper issue lang naman yung binabanggit doon talaga ng C O A, and that uh, the the vice the office of the vice uh, vice president was actually given a uh, a very good standing, you know, for three consecutive years, no? And kung talagang magfa-file ang C O A, no, na talaga nakita nila na may irregular, irregularity, then they could have done that, no, a long time ago, but they did not, no? So, uh, moot and, moot and academic na talagang yung sinasabi nilang confidential funds na to, eh, kung talagang meron man, ano, siguro uh, mahalaga na yung C O A mismo ang nag-flag sa ating ikalawang pangulo. Pangalawa, ito naman ay kayang-kayang uh, sagutin ng legal team ng ating Vice President if in case the impeachment will proceed. So what I'm uh, what I'm trying to say right now is that, like I said, the complexity is totally different. Kasi ngayon, yung one hundred twenty-five million is being dwarfed by the billions and billions of pesos, even trillions in total. And we're only talking about the flood control, no, uh, on the of a particular department. What mo pa natin dito yung iba't iba pang mga issues na hindi maipaliwanag ng ating gobyerno, like yung yung yung
Dapat ho talaga mga kababayan, no, buwagin na itong Congress na to eh. Wala naman hong kwenta. Majority naman ho ng nandyan eh, na magnanakaw. Nakakahiya na lang ho talaga sa taong bayan. At pilit po nila talaga nga binubudol ang taong bayan. Pilit nila nga niloloko. Akala ho siguro nila eh maloloko pa tayo.
yung gold na na kung ilang tonelada na binenta, hindi natin alam kung saan napunta. Yung Maharlika Investment Fund, hindi natin alam kung saan nasaan na. Um, yung yung ating galaw na ekonomiya ngayon is is really in a very very bad shape. Hindi rin nila magawa ng uh, ng solution. And uh, lahat ng ito, no, lahat ng ito uh, na nangyayari ngayon, especially the corruption, the scandal.
Lahat ng ito kasi ang balik ay sa Malacanang talaga, no? It's really, it's really geared towards the, the, the president. So whatever attack they may be having on the vice president at the moment, I think eh, ilang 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 ano no, kumbaga ilang beses yung balik sa kanila kasi nga yung gravity tsaka yung magnitude ng issue na meron tayo ngayon. So if you're asking me kung ito ba ay ito ba ay uh, tatangkilikin pa ng taong bayan, siguro parang ang ang attention ng ang focus ng mga kababayan natin ngayon is really to know the mastermind and the culprits behind the billions of pesos stolen, especially dito sa flood control na scandal na to, at hindi na itong one hundred twenty-five uh, million confidential funds ng ating ikalawang pangulo. No? Kumbaga parang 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 naumay na sila <laughs> dito sa issue na to, and I think uh, uh, they want to move on from this issue to the bigger picture, which is of course the flood control
Gustong malaman ng buong Pilipinas kung sino ang mastermind sa mali-maletang nakawan, no, mga kababayan. Hindi na ho sila interesado sa confidential funds ni V P Sara dahil kumpara naman ho sa ninakaw nila, no, sa maanumalyang flood control at dito nga sa uh, maanumalyang uh, insertion ng G A A, eh, apakaliit lang ho ng halaga na yun, no, kung compare nyo po sa trilyon, trilyon na insertion sa G A A.
scandal, which uh, I believe the president and Malacanang really has a direct handover.
Opo. Sa mga survey po, no, uh, Doc, uh, sa kabila, nung, kahit na nung panahon na andun yung impeachment, uh, pagkakaso, pag, pagbubukas ng issue against kay Vice President Sara Duterte, nananatili pa rin siyang uh, mataas eh. Uh, kumpara sa kay uh, Pangulong Bongbong Marcos. Patuloy din ang pagsadsad. Napakalaki ng margin na uh, uh, nila. And uh, parang hindi natuto yung mga kritiko sa mga Duterte ba?
Mm-hmm.
Dahil nung past administration, grabe din yung sila rin. Sila rin yung uh, talagang pumupuna dito sa uh, Duterte administration.
Mm-hmm.
Pero bumaba siya ng may mataas pa rin na grado.
Right.
Ang dami ng mga uh, parang ipininta sa kanya, kriminal, uh, kung ano-ano pa, uh, abusado.
Mm-hmm.
Pero still, nakakakuha pa rin siya sa kabila ito ng maraming mga paninira. And during sa campaign period, same pa rin yung ginamit nila na paninira uh, dito sa mga Duterte.
Yeah.
Pero umabot pa sa punto, may pinakamataas na boto nakuha si Vice President uh, uh, Sara Duterte sa lahat po ng mga national uh, uh, candidates, no? And ngayon, uh, ito sa impeachment na buksan, <laughs> eh, ganun pa rin yung trend.
Yeah.
Kumbaga parang hindi na gumagana. Kumbaga, Uh, ito ba'y patunay na
Ito hong pagbubukas nila ng impeachment ng mga kababayan, wala na ho to eh, wala na. Hindi na ho to uubra sa taong bayan. Kaya naman ka, kahit po sa survey, eh, nangunguna talaga. Ito nga si V P Sara, ano, kahit ano pong paninirang gawin ng uh, administrasyong ito. Kaya naman itong mga ad- administrasyon ito, eh, halata na, desperado na ho talaga sila, no, na matanggal itong si V P Sara para hindi ito makatakbo sa two thousand twenty-eight. Ganun ho sila katakot sa mga Duterte.
Uh, mulat na ang taong bayan din talaga, Doc?
Actually, yung, yung taong bayan naman, from the very start, uh, ting, kung tingin ko naman nandun yung kanilang kamulatan at alam naman nila talaga yung issue, no, during that time. It's just that uh, ito nga, kumbaga yung, uh, yung uh, well-oiled machine, no, na ginamit talaga ni, uh, ni Speaker Romualdez para nga talagang maisakatuparan itong kanyang design, no, <laughs> itong kanyang plano, uh, talagang uh, pinush nila, no, pinush talaga nila. And syempre, it's a, it's a constitutional process at uh, wala naman siguro talaga tayong magagawa, no, kung hindi talaga tuparin kung ano yung mandato doon sa mga uh, mambabatas natin uh, to uh, to actually uh, sit on the impeachment, no, uh, if in case it will it, it did push through. Pero yun nga, hindi naman talaga siya nag-push through, no, in the first place. So um, what I mean is that wala naman talaga siyang traction to begin with, ano. Um, lalo ngayon, lalo ngayon kasi nga if you're going to look at, kasi it's a question of accountability, no? Pero sa akin kasi tinitignan ko rin naman dito yung magnitude, eh, no? Tsaka yung gravity. I think one hundred twenty-five million is being totally dwarfed by the trillions, no, na pinag-uusapan natin dito. And like I said, we're only talking about one, one department. So yun yung mga nagpabago, no? I think the flood control uh, scandal really turned the tides against the president. And this is exactly what we're seeing right now, why his numbers is very, very low, no? I think uh, twenty-one percent uh, of the last W R Numero survey, uh, the twenty-one percent that he got was the lowest in his uh, in his stint as the president, no? And uh, on the on the, the part of the vice president, yes, there was a dip also in her numbers, pero it was not as significant as that of the president. So uh, maliwanag yo, yung yung chain of events, yung mga pangyayari, eh, tumutugma dun sa numero na narerehistro natin dito sa mga survey na to. And I think uh, this uh, should be a uh, a, uh, a signal to Malacanang, no, particularly to the president, to uh, really understand the true sentiment of the people, no. Eh, ito nga lang, sa totoo lang, no, whenever the president goes around, you know, Makikita mo naman talaga kung merong mainit na pagtanggap sa kanya yung taong bayan eh, no? Wherever he goes, the people, unlike during the time of uh, President Duterte, wherever he goes, there talagang the people will flock around him. And the same thing na nakikita natin ngayon kay V P Sara, no? Wherever she goes, the people are there. And it's so sincere, it's so organic, it's so it's so natural, no? Eh, dito, dito pa lang makikita mo na kung sino talaga yung minamahal at gusto ng taong bayan. So I think what Malacanang is doing right now and um, the so-called allies of Malacanang, yung mga dating kalaban ni B B M na ngayon ay kakampi niya, at least for the meantime, hanggang sa maitawid nila siguro tong election, I think they're going to do everything in their playbook, no? So as uh, so just to derail the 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 sabihin na natin the eventual rise to the presidency of the of the vice president.
Ayan ho no mga kababayan, sa dulo ho malinaw na malinaw po ang punto dito, no? Kahit gaano kainit ang politika, kahit gaano kalakas ang sigawan dito nga po sa impeachment, ang taong bayan pa rin ang magtatakda kung ano ang tunay na mahalaga. At ngayon mga kababayan, hindi impeachment ang bumabalot sa isip ng taong bayan, ano, kundi itong maanomalyang flood control na to na may direktang epekto sa buhay ng ordinaryong Pilipino araw-araw, na tubig na umaabot sa bahay, proyektong pinaglaanan ng bilyon-bilyon at mga katanungang hindi pa nasasagot hanggang ngayon. Kaya habang nagpapatuloy ang mga hearing at lahat ng ingay sa paligid, huwag natin kalimutan mga kababayan na ang pinakamahalagang usapan ay yung mga kinalaman sa pang-araw-araw na pakikibaka ng mga Pilipino. Doon dapat tayo nakatutok. Doon dapat nakatutok ang taong bayan. Maraming salamat sa panonood mga kababayan. Hanggang susunod po natin nga talakayan, no? Manatili tayo nga nakatutok sa mga bawat balita sa ating, sa ating bayan, no? Hanggang dito na lamang po ang ating reaction video. Lagi po kayo mag-iingat. Kita-kits po sa susunod na video mga kababayan.